Ano ginagawa mo rito?
Ate Lua, gusto ko lang sana kita makausap, please.
Para ano?
Ate Lua, sandali. Kailangan ko lang talaga malaman. Ano ba ginawa ko? Ba't ginawa sa akin yan? Pinakulong niyo ako. Alam niyo naman na wala akong kasalanan pero ako pa rin yung pinagbintangan niyo. Ate Lua, kailangan ko malaman yung totoo. Ano ba? Sino ba pumatay kay Doña Hilaria? Kayo ba o si Margot? Ate Lua, please, sabihin niyo sa akin kasi lalabas at lalabas din to. Magsalita na kayo.
Sige na, papahinga na ako.
Ate Lua, please.
Sir?
Ate Lua, kailangan mong magsalita. Ba't ayaw magsalita? Ano ba nangyayari? Pinagtatakpan niyo si Margot. Siya ang naglaglag sa inyo.
Sinasabi mo lang yan. Hindi sa akin magagawa ni Margot yun. Hindi niya ako pababayaan. Kilala ko siya. Sige na. Sir, di ka na po.